Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po tayong muli at ngayon po ay isa na namang pamamaraan ng pagmamanifest ang ating ituturo sa inyo. Gamit po lamang ang ating luya, fresh na luya at bigas, ganun din po ang barya. So ilalagay mo lamang ito sa ilalim ng iyong tulugan. So kung kayo po ay naniniwala sa mga pampaswerte, kayo po ay naniniwala sa mga pampaswerte, may positibo kayong isipan at nais umangat ang inyong buhay, ito po ay ating gagawin. Ngunit kung kayo naman po ay hindi naniniwala sa mga ganitong ritual, sa mga ganitong klaseng pampaswerte, ay wag na lang po kayong magsayang ng oras at panahon at wag nyo na pong panoorin ang video ito. Manood na, maghanap na lamang kayo ng video na gustong-gusto po ninyong panoorin dahil hindi po ito para sa inyo. Ngunit kung kayo ay naniwala sa pampaswerte at gustong swertihin sa buhay, lalo na't kung tayo ay masikap, masipag sa buhay, may dedikasyon at lagi tayong nagdarasal, tara na at subukan natin ang pampaswerteng ito. So, kailangan po natin dito ng luya. So, sa pagmagsabi po, pwede po bang gumamit ng turmeric? Hindi. Kailangan po natin ito ng fresh na luya. Kailangan natin ng tatlong barya. So, any kind of barya ay pwedeng pwede po. Muli, bago gamitin ang barya, ay hugasin po muna natin ito sa asin na may suka kahit sa loob po lamang ng limang minuto at patuyuin ito ng kusa sa hangin, huwag pupunasan. Kailangan natin ng tatlong, tatlong dakot ng bigas. So ito po ang ating bigas, tatlong dakot po ng bigas. Tandaan po, ilalagay po natin ito sa baso. Sa baso na babasagin or pwede po sa isang platito na babasagin po. Huwag pong gumamit ng uh, plastic. So ngayon po kapag handa na lahat ang ating gagawin, uh, malinaw, malinaw na ang ating isipan, ay pwedeng pwede na po natin na itong umpisahan. So gagawin po natin, kuhanin mo ang ballpen. So ayan, pwede tayong gumamit dito ng pula or kaya naman po ay red na ballpen. Pula at itim. Pula at itim po na ballpen. So yun po lamang ballpen ang pwedeng gamitin, pula or kaya naman po ay black. So sa luya po ay isulat mo ang iyong pangalan ng tatlong beses. Pangalan mo, kumpletong pangalan. So halimbawa ako si Marivic, Marivic Dornan. So yan, Marivic Dornan. So yan, Marivic Dornan. Basta guys, tatlong beses. Pwede pong paikot hanggang sa mapuno tong luya mo kung medyo mahaba ang pangalan. Marivic Dornan. So ayan guys, naisulat ko na po yung pangalan ko ng tatlong beses.
Yan. So, ayan. Pagkatapos mo po nitong mailagay, maisulat ang iyong pangalan, ay kuhanin mo ang baso or ang platito kung saan mo nilagay ang tatlong dakot na bigas. Pagkatapos ay ilagay mo itong ating luya sa taas nito. So ayan, ganyan po. Ngayon po, pagkatapos mailagay ang ating mga, ang ating luya, ay ilagay mo naman ang mga barya. Paharap po sa inyo guys ang tao. Ayan, paharap po sa atin. Ilalagay po natin ito sa gilid. So tatlong barya po ito. So, yan. Tatlong barya po yan ang ating ilalagay. Ngayon, kapag nandyan na po, di nandyan na po, ay hawakan mo ang basong ito sa iyong dalawang kamay at ilapit sa iyong mga bibig, sa iyong bibig. Ngayon, pagkalapit na sa iyong bibig, ay saka mo hilingin ang iyong intensyon. Talagang yung intensyon mo, ibulong mo ang iyong intensyon na galing sa iyong puso. Bigkasin mo muna ang iyong pangalan, andin ang iyong kahilingan. Bigkasin ang iyong pangalan, ang iyong kahilingan. Bigkasin ang iyong pangalan, iyong kahilingan. So, kada bigkas ng pangalan ay isunod ang iyong kahilingan. Tatlong beses mo po itong uulit-ulitin. So, halimbawa, Marivic Pauyon Dornan, ikiniklaim ko na ang lahat ng magagandang oportunidad, swerte sa pananalapi, swerte sa karir, swerte sa pag-ibig, ay papasok sa aking buhay. Ikiklaim ko, ako si Marivic Pauyon Dornan, ikiniklaim ko na ang lahat ng oportunidad, lahat ng mga magagandang oportunidad, swerte sa buhay, swerte sa pananalapi, swerte sa pag-ibig, ay dadating sa aking buhay. Bigkasin mo po yan ng paulit-ulit ng tatlong beses na talagang nanggagaling dito sa inyong puso. Yung talagang habang binibigkas mo ito, ay talagang nafe-feel mo. Nafe-feel mo ang uh, power, nafe-feel mo ang kapangyarihan ng universe. So pagkatapos mo po itong maibigkas ng tatlong beses, ay ilagay mo ito sa ilalim ng iyong tulugan. So sa ilalim po ng iyong tulugan or sa tabi ng inyong tulugan, sa bandang left side sa ulunan. Huwag po sa paanan, huwag na huwag ilagay sa paanan. Pagkatapos po ay hayaan mo ito doon ng tatlong gabi. So kada gabi bago ka matulog ay kukunin mo ito at bigkasin mo ulit ang inyong intensyon na nanggagaling dito sa ating puso. Talagang habang binibigkas ito ay talagang positibo tayo na mangyayari ang ating ninanais. Tatlong gabi po itong sunod-sunod na gagawin. Pagkalipas po ng tatlong gabi, so pang-apat na gabi, ay pwede na natin itong tanggalin. Pwede natin itong tanggalin at pwede rin natin itong panatilihin doon sa ilalim ng inyong tulugan hanggang sa makikita mo ang kaganapan or ang nagwo-work na ang iyong ginawang pampaswerte. Nagwo-work na siya, nakikita mo Nang, na may nangyayari na, nangyayari na at binigay na sa inyo ang inyong hiling. Basta po muli, lagi natin pinapaalala sa tuwing may gagawin tayo nito ay wag na wag na wag ninyong kalimutan ang manalangin, humingi ng gabay sa ating mga pang- mahal na Panginoon at syempre, lagi po natin itong sasamahan ng pagsisikap. Kahit po anong pampaswerte, lalong-lalo na kung may kinalaman sa pera, ay kailangan natin itong samahan ng pagsisikap. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat po at magandang umaga sa ating lahat.